Okay guys, papakain po tayo ng baka. Ayan. Kumakain po ang ating baka ngayon. Po si Baki. Ayan. Hapon na po kasi kaya kailangan silong. Ayan. Natatapos lang po natin painumin siya ng tubig. At ayun po ang isa si Bakira. Ayan. Feeding guide po tayo sa mga baka. Tapos po mamaya po magpapakain naman po tayo ng baboy. Ayan po. Marami po kasi makakain ng aming baka rito. Ayan. Malawak po yung damuhan. Kailangan po sa mga mag-aalaga po ng baka, maluwang po ang inyong pakainan. Ayan. Hindi pa ala pong gastos sa pag-aalaga ng baka. Maliban sa magkakasakit lang. Ayan. Yan lang po. Yan, ito po ang isa sa dulo. At ito naman isa si Bakira. Yan. Ito si Baki. <laughs> Yan po si Bakira. Ayun si Kuko. Baruko. Yan po isa kambing. Parang kambing po pero baka. Ito isa.
Kalamang.
Yan po.
Hayop ka.
Nakikipaglaro po sila.